Upang protektahan at itaguyod ang karapatan sa kalusugan ng mga Pilipino, tumungo sa Bataan General Hospital si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para bisitahin ang pasilidad at mga pasyenteng kasalukuyang nagpapagaling doon. Ayon sa Pangulo, karapatan ng bawat mamamayan na malayang makapagpagamot nang hindi nag-aalala kung saan kukunin ang pangbayad. Bilang tulong at tugon sa medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan, muling inihayag ng Pangulo ang pagkakaroon ng zero balance billing sa mga pampublikong ospital ng Department of Health. Maaari nang magka-avail, no, ng zero balance billing ang 78 sa 78 DOH hospitals nationwide, kabilang ang Bataan General Hospital and Medical Center. Sa ilalim ng zero balance billing, walang babayaran ang mga pasyenteng naka-confine sa basic or charity ward accommodation ng DOH hospitals.